Hello people! Dito tayo sa bukid ngayon. Ito ay binhi po nila Papa. Kasi nga maliit lang po yung pinapatamnan po nila dito. Isang box lang. Ayan oh. Nagpapatanim si Papa. Dekalb po ata ito. Yung binhing ito. Tsinelas ni Nanay <laughs> Josie ito. <laughs> Nay! Kawawa ka naman eh. Magkaiba yung tsinelas mo. Magkaiba ang kulay. <laughs> Tapos si Nanay Josie po, yung tigatanim po nila Papa. Ayan oh, ito lang naman po yung pinapatamnan nila Papa. Maliit lang po yan.
Ako lang po mag-isa.
Oh, sabi ni Nanay, ako lang po mag-isa. I-hi mo naman si Ma'am Leonie. Si Leonie oh, si Nanay oh.
Ako lang mag-isa ang magtanim.
<laughs>
Kaunti lang naman ito eh.
Kaunti na nga laang.
Kaya ko naman sang araw. Wala pa.
Parang doon sa amin din, Nay, doon, konti lang din, no? Yung sa pinagpalayan, yon doon.
Oh. Yung doon. Sino magtatanim doon?
Sina Daisy daw po, yung anak mo din.
Ah, oo.
Sina anak mo din.
Ilang tao kaya yan?
Pa?
Ilang tao?
Dalawa lang yun, Nay.
Ah?
Gawa ng kunti lang naman yun. Ang makaluangan ay doon sa Salagan baga, yung anim.
Doon. Doon ako sasama.
O, doon ka sasama uli. Kaya magkikita uli tayo doon.
Oo.
<laughs> Ayan. Gaano ka kabilis na yung magtanim. Ito po ay Farmalite ang tawag.
Oo. Oo.
Ayan, o, nakalagay kay ang araw.
300 ang isa nito.
Ah, 300 ang isang pagbili, Nay?
Oo, bili. Bili. Oo, pagbili.
Ah, but nakabili kayo na ng gayaan.
Na, oo. Noon ako bumili. Kailan lang?
Dahil hindi na uso yung bugsok, Nay.
Wala na. Gawa ang bugsok.
Ah, okay.
Masakit bay awang. Ay kung ito.
Si Nanay lang po ang magtatanim dito.
Ako na lang.
Hindi to maghapon, Nay, no?
Ano? Ma'am, ano?
Mamaya matatapos na ito.
Ma'am Leonie.
Oo, si Ma'am Leonie.
Ako lang, Ma'am Leonie. <laughs>
<laughs> Yan siya nagtatanim. Ba't kang tsinelas mo? Nakaawa naman ako sa'yo.
Ha?
Bakit yung magkaiba? Anong size ng tsinelas mo, Nay?
Ay, wa. Gaya na ya.
5? 5 ang size siguro. Ng, kasi parang pambata ang tsinelas mo, Nay, no?
Kinakasya ko lang at para wag mabatuhan ba sa daan.
Ayun nga, masakit sa paa.
Masakit.
Kami ay may gagawin, Nay. Iwan na kita, Nay, dyan, ha?
Oo, sige.
Ayan, oh.
Bye.
Ito lang naman yung papatanim nila, Papa.
Dito lang.
Yun. Tapos kami, siguro sa isang araw, guys. Kunti lang, guys, yung naani namin doon sa palay.
Mais. Masa.
Tapos, ay lalo na guys, ay lalo na Nay sa mais, sobrang bagsak, Nay. Pero, idaan na lang sa tawa, <laughs> charot.
Konti, sobrang bagsak na, malayong malayo sa dati. Ang naging linis lang po ay ano, 46. Isipin mo yon, 46 lang.
Oo. Oo.
<laughs> Ang baba. Luging-lugi kami sa ano, lugi kami na sa gastos.
Lugi talaga.
Pero ganun talaga. Wala po.
Sa tanim lang, ay ilang magtanim diyan kami.
Oo, sa gastos na lang, Nay.
Oo.
Hindi, halos hindi na kami nakabawi sa ano, sa puhunan, Nay. Ang baba. Ganun talaga, wala na magagawa.
Ay, ang binhi ilan? Kalahati.
Dahil nga, Nay, kasi nung nagpatanim ng mais, di ka nung lumalaki, nung bumubunga na, inabutan ng ano yun, habagat, ulan, ibubunga na.
Dalawang bag. Ulan. O, ulan.
Kaya kung sa ano yung bunga, napaspas, nabulok.
Nabubulok ang iba. Kaya ang man din.
Asa kang liliit na yun ng bunga ng mais.
Oo, matandang uking.
Ang liliit.
Matandang uking kay hindi malaki bagsak.
Bagsak talaga, walang magagawa.
Bagsak.
Sige na, yan na ka na ha.
Oh, sige.
Para matapos ka na.
Ako naman dito sa taniman.
Nga. <laughs> Sabi ni Nanay Josie, pasalamat ako kay Ma'am Josie, sabi niya. So yun guys, nagkukwentuhan lang po kami. Tapos pupunta na ako sa tindahan, nagtutulungan ko si Mister. Yan. Eh wala naman.
Kung pala ang bearing.
Bearing na ang problema? Bearing ho ang problema?
Oh, bearing ng side wheel.
Kaya pala natunog. Yan, tricycle ni Papa, mayroon daw problema, bearing. Mayayari yan. Kain tayo guys. Kami pala guys ni Mister ay katapos lang maglinis doon sa tindahan. Tapos nagpatas ng konting mga pinamili. Ayan. Wala kaming ganap masyado ngayon guys. Naglinis lang kami ng tindahan. Tapos lagyan natin ng sili. Para tanggalin na natin ito. Nagutom na kami guys. Ayan. Lagyan natin ng maraming kalamansi. At saka sili. Sarap yan. Tapos guys, nilaga ko tong ampalaya. Kasi isang araw pa ata ito nang hinayang ako. Nilaga ko, sasawsaw ko sa bagoong na may sili, na may kalamansi. Masarap ito guys. Kayo po ba kumakain nito, nilagang ampalaya? Ako gustong gusto ko to. At mapait. Gusto ko yung mga mapait. Ano, masarap yan. Mangan na tayo. Gutoms na. Mon, kaya tayo, Mon. Okay na to.
Kain tayo mga people. Si Mr. guys ay nasa tindahan pa. So ayun guys, ang ginawa lang po namin dito kanina ay naglinis-linis lang po kami ng tindahan kasi nga po madumit, mag-abok na din po. Tapos after nito guys, ay may pupuntahan po kami. Pupunta po kami ng Mamburao. May lakad po kami.
Kasi nagtatago na naman ito.
Sa tuwing magbablog ako guys, nakatago yan si Kisaya. Hello people! Ayan, magre-relax muna tayo. Charot! <laughs> Diyos ko po, pagod na pagod ako guys. Totoo lang, hindi lang halata. Charot. Ayan. Naglaba talaga ako kanina guys. Ano, ang dami kong nilabhan kasi ilang araw na ano ba, na sa bukid. Ilang araw yon, talagang sobrang pagod. Yung mga kamay ko guys, nangingimay-ngimay pa eh. Ayan, pero okay lang, kaya naman. So ayun guys, pupunta kami ng ano, Mamburao kasi parehistro na uli ng sasakyan. Dapat po talaga nung last month pa ito naparehistro. So ayun, dahil nga po ano, budget lang yung pera namin pag nagkakameron, ayan, kasi may estudyante kami syempre guys. Eh ang aming pinagkukunan lang naman yung doon sa motor shop, tapos hinihintay lang namin yung ani namin. So ayan guys, paparehistro namin itong sasakyan kasi hindi po pwede, kasi pag may pupuntahan hindi po namin pwedeng madala ito ng basta-basta, baka po tayo ay masita ba. So mas mahirap na, mas maano, mas magastos ba. So ayan si Mister nagpapa ano pala ng gulong, medyo flat dahil hindi po masyadong nagagamit ang sasakyan. Ngayon magagamit siya <laughs> kasi may pupuntahan kami. Nangingimay guys yung aking kamay kasi ilang araw talaga na dun sa bukid. Luto, hugas, ganun talaga guys pag may patrabaho. Ayun. May nag-comment dito eh. Hindi naman daw akong halata, hindi naman daw halata na ano, na walang pera. Sabi nyo lang po yun, charot. <laughs> Charot ako ng charot. May naiinis sa akin tuloy ka charot ko. Ayan, syempre guys, alam nga namang ipakita ko na ako'y ano, yung sobrang matamlay, isasabihin ko na, ay, wala akong ganun, ganito, ganito. Syempre, hindi guys, kailangan carry lang. Laban lang sa buhay, di ba? Pakita pa rin tayo na ano, na okay po palagi. Okay naman po talaga. Pagka ganyan talaga ang ano guys, ang buhay. Meron time na wala, meron time na meron. Ayun, ayun sa Mr. Aris na tayo. So ayan guys, andito na po kami sa LTO Mamburao. So ayan nga guys, ang pagkakataon nga naman po talaga nga ano po, hindi po alam. So ayan guys, tinawag na po si Mr. para po sunod po sa ano, sa pag-smoke test. Kaso guys, si Mr. pala nagtataka ako, ba't ang tagal niya, hindi pa niya ano, hindi niya pa dinadala dun sa pag-smoke test yung sasakyan, isunod na siya. Pinuntahan ko siya ngayon guys. Yun pala guys, hindi niya na mapaandar yung sasakyan namin kasi nga Bumigay na din po pala yung battery sa katagalan na din po siguro.
Ay, si Kuya. Thank you, Kuya.
Ayan guys, so meron naman po silang proseso pong ginagawa dito. Yung isi-series po sana kaso hindi po yata available yung series. So ang ginawa ni Kuya yung nag-a-assist po dito sa LTO ay jumper, yan po yung ano narinig kong pag-jumper na lang. So ayun guys, natapos na din po pala guys. Din naman yung pag-aasikaso ng parehistro. So ayan guys, yun nga lang po si Kisaya <laughs> ay ano, lugi daw kasi sabi niya hindi daw man lang nakapagmerienda, naghintay po siya ng matagal. So bawi na lang.
Pwedeng, ano, battery.
Ngayon guys, kalabas-labasan ay wala po silang nabili. Sinamahan po sila nung tao dito din sa LTO. Sinamahan si Mister sa labas. Gamit yung sasakyan din po ata dito. Adi yun, dapat pala ay ano yan, parang series, isi-series ata sana. Ikaso hindi po daw po available po. Ngayon, pumunta sila sa bayan para bumili na lang ng ano ng battery. Ayan, wala sa ano, wala na naman sa timing guys. Yung ayun, tuloy yung pang ano, pang budget na ano para sa mga bata doon sa pang allowance, hindi doon mapupunta. So okay lang yun guys, at least nagpahiwatig na yung <laughs> battery ba. Kaysa naman maabutan sa akin, 'di ba? Mai-stress lang ako ng todo-todo. So ayun guys, yun nga lang, bumalik sila dito, wala daw silang na ano nabiling ano battery. Ang ginawa na lang ni Kuya ay ayun, naririnig ko, wala po kasi ako masyadong alam sa mga ano guys, sa mga ganyan sa sasakyan. Yan, jinumper na lang. So ayun, nung ginawa yon, pina-start yon, ano, umi-start na siya. Tapos sabi ni Kuya ay wag na lang daw papatayin. So ayun guys, nakapag ano naman, naka-smoke test na, okay na, ayun. Sabi ni Mister, pasok na lang daw kami dito, wag ko na lang daw papatayin ang sasakyan kasi baka daw hindi daw mag-start uli. Tapos guys, ay may tinawagan po sila ng mga tindahan ng battery dito. Sa Santa Cruz pa pala meron daw, sabi, di doon yun sa place namin. So pagtapos po nito, ay uuwi na po kami, pupunta po kami doon. Tapos yun.
Oras na ba kayo?
Ito? Ayan. Yun, para matesting. So sabi ni Kisaya, lugi. <laughs> Kanina, lugi. <laughs> Hindi siya, ayun, sumama kasi siya. Sabi ko kasi maiwan na siya at kami magpaparehistro lang, sabi ko. So yun.
Bibili sana ako dito ng correction tape eh.
Kasi bibili lang, kaya daw pala siya sumama. Bibili daw sana siya guys ng correction tape, sabi. Pinapahiram mo. <laughs> Ayan guys. Ay, nako, ganyan nga talaga guys ang ano pagkakataon na hindi mo ano, wala ba sa timing yung paggastos, gastusan. Pero okay lang yun guys, ganun talaga ang buhay. Itawan lang natin kaysa ma-stress po tayo, di ba? Ayan. Makakagawa pa rin naman tayo ng paraan pag yung mga ganyang bagay. Hindi pwedeng hindi. Ayan guys, update ko po kayo sa aming mga lakad ngayong araw. Nasakit ang aking likod. Dami ko kasing nilabhan. Hindi ako tinulungan ni Kisaya, <laughs> charot. Hindi guys.
Ano, ya, ang may pasok po kasi kanina yan. Dumating siya tapos na ako maglaba. So yun guys, yun lang po yung vlog namin sa buong maghapon. And vlog ko na po ito. Thank you so much po sa inyong panood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!